Maglungag diha. To kayo. Gubunon ta ni nako.
So mga kabro, so meron tayong pupuntahan dyan. Yan sa kabilang bundok. Samahan niyo po ako. Doon. Bisitahin natin, baka mayroon tayong maitutulong. Mayroong nakapagsabi sa atin na nahihirapan daw sila sa kanilang tinitirhan. Asa agi ni Mumbai? Anara dane? Oh, kuyugan na to. Raka kita sad ko sa imuhang kuan dito, gipuy-an.
Wala mo asa.
Asa balay niyo kaya? Kana? Sinong kasama mo dyan kaya?
Mama
Kapatid mo nga.
Lagi.
Kapatid mo?
Mangga.
Ah. Ayan.
Kahoy ang pangwa ang buhat sa una.
Ito po yung bahay nila ni Kuya. Gawa lang sa
Punon.
light materials. Kugon yung bubong, kuya.
Oh, kugon, kugon.
At saka yung ano ninyo, para sira na kuya, no?
Oh, mga na.
Ha?
Gubunon ta ni nako.
Kugon nimo? Ya, nganong wa man nimo na paayos kuya?
Ay kwarta.
Ha?
Ay kwarta palit og materialis.
Wala ba yung korte? So mao ninyong problema karon kuya?
Oh.
Ito ko nung tanawon diri kuya.
Ay, kuha na niya niya ani. Tabang niya sa amoa.
Kasi ano nung bahay ninyo kuya? Sira na, no?
Oh. Wala na.
Saan kayo matulog? No, si Kuya Dikong. Ito po yung bahay nila.
Nagawa.
Doon kayo magsaing?
Ano?
At saka,
Oh. Ano na?
ano na kuya, yung sahig ninyo, no?
Oh, mabali na kayo.
Butas-butas na. At dito lang kayo matulog.
Oh, diha na.
Yan ang bubong nila, oh. Plastic. Tapos tumulo na daw. Oh, ano naman yung ano nila dito. Lagayan. Doon na sila magsaing.
Guba na kayo.
Yeah?
Ay,
<laughs> Mura mahugno na kuya. Grabe yung bahay nila ba? Luma na. Si, ito ba kasama mo?
oh.
Pangalan ni mo, kuya?
Ade.
Ade? Sa trabaho ni mo kuya?
Anak ngumarsad.
Nanguma?
Di na lang siya klaro kayo.
Di ka klaro sad.
Malabo ng paningin ni Kuya Ade.
Oh. Oh.
May pamilya ba kayong dalawa?
Wala.
Wala. Ikaw din, Kuya Ade, kung wala kang pamilya? Si Kuya Ade wala sad?
Duha ming walang minyo.
Bakit hindi kayo nag-asawa?
Ah, way kagastong mga ginikanan.
<laughs> Or ikagasto? Pila na edad ni mo kuya?
63.
63. Si Kuya Ade, 58.
58.
59.
Ah, 59 na kayo.
59. So hindi makakita ng maayos si Kuya, malabo ng kanyang paningin, no?
Oh.
So ang tanging trabaho ninyo kuya ay pag-uma lang.
Oh, umara kita kani amo ani.
Inyo ba ni kaguling yuta kuya?
Dili.
Sa may pagi po dani.
Awal nang may bahin.
Walay bahin, inyo halang ang abot.
Oh. Oh.
Ano ba? Unsa ni lugar ha diri?
Mabanog.
Mabanok. Taod-taod sa mo nagpuyo diri? Ya?
Dili ni nagdagko.
Diri mo. Ang iyong balay no kay kung kuan na jud kay no kanang daan na kaayo niya.
Larag na na.
Mutulo na sad. Kay tarpaulin lang inyong gi
Oh. Lalay daan.
tapal dito sa ano bubong.
Oh.
Sa nalay mahigdaan.
Maglungag diha. To kayo.
Ano maglungag mo? Tuo kayo.
Kung hangin-hangin, delikado, no?
Oo. Kanay kusog hangin. Ah, kuya kay tumba.
Oo. So, ang problema ninyo kuya, ang inyong kapuyan.
Oo.
Guba.
Sa inyong konsumo, walay problema.
Ah, wala problema, wala.
Walay problema sa konsumo. Sa inyong panudaan kuya, okay lang.
Ah, tanutan.
Tanutan.
Oo.
Yan po, may nakapagsabi po sa amin kuya, isa sa kapatid mo, nag-message sa akin na kung pwede daw matingnan ko ang kalagayan ninyo, dalawang magkapatid. Akala ko kasi namumblema kayo sa bigas, pero okay lang pala ang bahay na mapaayos.
Ano yung balay ang Oo.
Yan ang tanging hiling po nila ni Kuya na sana mapaayos ang kanilang kubo kasi sobrang sira na, napakaliit pa, oh. Yan. So, napakahirap daw sa tuwing tag-ulan si ano sila mababasa. Saka yung ano nila sahig butas-butas na, no? Nasa mo yung mga buhing mga manok dire?
Di sa kuan ginalman.
Ginalman. Nganong di na mo nakakita po si Kuya Adi kayo, Kuya?
Tungod na ngayon. Murag biti ba mata katarak.
Katarak.
Katarata. So, wala ba ninyo napatanaw sa doktor?
Ako ano na niya nakuha na na bro. Narang gihapon.
Nanang yapon. Pinatingnan na ninyo sa doktor, pinapirahan na. Tapos, pero malabo pa rin, nang hanap pa.
Oh, walang gihapon wa ma uli ba.
Oo. Hindi na yun makatrabaho si Kuya Adi.
Dili na. Igon lang niya da abuhan lungag.
Oh, pero makapagsaing pa siya, mahimo pa siya, makahimo pa siya paglungag.
Oh, pero bantayanan ako kay isunog.
Oh, basig masunog, no? Ang inyo hadyong gipangayo nga mapayo ang inyong kubo. Sige lang, kanang magampo lang tanaw nga naapoy taong malumong kasing-kasing nga makakita pod na atong mapaayo pod unta ang inyong kubo. Kay guba na kaayo. Niya lang yung gibutang nga kahoy kaya.
Oh, parang di makuha hangin ang tabog.
Ha?
Palit.
Hindi mapalid?
Oh, palit na bro.
Wala day mo nangayo og tabang sa inyong magsuon kuya nga mapaayo na inyong balay.
Ay, ko ano na, pulos man ko sa piki.
Pulos pod apike.
Oh.
Kay delikado kay ninyong balay og hangin-hangin kuya, no? Delikado po sa hangin.
Mga na kura na lang.
Kura na lang nila og kahoy. So, ito lang yung ano nila, tanging hiling na mapaayos yung kubo nila. Sa pagkain ay meron naman silang pagkain. So, kumusta ang pag-uma?
Kaya,
Maka galing yun.
Oh, kagaling.
sa day.
Makabaligya ba mo sa inyong abot?
Oh,
Dili mi baligyan kaon na kung
Ah, konsumo ra.
kanira mga saging, sir.
So ang inyong abot sa inyong mais, inyo rang konsumoon.
kami amo.
So di gyud mo mahutdan og konsumo.
Dili. Maka-harvest mi ani.
Makaharvest mo.
Nga ikasunod to, na po'y harbisonon dito.
Oh, so nindot kaayo kuya no, kay kugihan makakaya ka no.
Oo.
Basta magkugi lang yun ta, naa gyud tay ma-harvest.
Ay.
Harvest.
Natay maani no.
Oo.
O yan, sobrang hanga ba ako sa inyo dahil kahit wala kayong anak, asawa, nagsusumika pa rin kayo para mabuhay. No?
Oo.
Na hindi maubusan ng konsumo.
So,
Si Kuya Adi, unsa sa di mo gikalingawan diri kuya, samtang naa ka diri sa balay?
Tanom-tanom ko mga batong, guna-guna.
Kaya pa ba magtanim?
Oo.
Kaya pa nimong magtanom?
Klaro pa mag itanom, sir, niya. Guna, guna-guna, tanom saging.
Mao ba?
Ah.
So kugihan kaayo mo no kay inyo sa ning mais andre, yung nabutan kita kaninang nag-araro, sa inyo pa rin yun. Sa inyo pa ito gihapon dito.
oh, kamote sa kamote.
Kamuti.
Oo.
Kahit ano-ano lang basta di ba mo kabaligya sa inyong mga abot?
Panalay mo.
Sa saging ana, namoy sagingan pod.
Baligya, baligya.
Amo na yung inyong ipalit-palit og sudan.
Sudan.
Oh, buti na lang nagsipag kayo kuya, nang nagkugi gyud mo ba?
Oo.
Di gyud ta mapas mo tuwad ag bugas.
Oo.
Pero ang inyong yung
Problema na mo gan.
problema ang inyong kubo no. Nakoy hatag ninyo pangsudan ha?
Kagidakon man ani.
Ha? 2,000 na kuya.
Ano?
Palit ninyo ng sudan ha?
Ah, sir.
And maraming salamat Ate Nida sa atin Grace.
Maraming salamat, sir.
Maraming salamat po.
Salamat sa naghatag aning kwarta karon kuya. Salamat ko dako ang tabangan ko nila.
Kaya magbili kayo ng isda ha, ulam. Meron naman kayong bigas no? Sabi mo kanina.
May bigas.
Gitabangan mi ninyo sa mo kwarta.
Daghang salamat sa naghatagan sa kwarta sa
Sige kaya ha.
Sige.
Sige karang, <laughs> hindi ako maglugay.
Sige, sir.
Bye-bye na sa inyo ha.
<laughs>